Dad, nakauwi ka na pala. Kanina pa kita tinatawagan.
Yeah. Galing ako sa mga kaibigan ko.
Really? Sino?
Mga kaibigan ko sa college. Yes, college.
Sila din ba kasama mo nung nakaraan? <laughs> I mean, don't get me wrong, I'm happy you're having fun, pero mukhang napapadalas ang gimmick mo, ah.
Well... Sige, mauna na ako. Maaga pa ako bukas.
Oh, that's great, Doc. Thank you so much. Thank you. Ay, fit to travel na si Mindy. I'm just gonna have to ask Debbie for help para mag-interview ng mga caregiver para kay Tita Connie.
Naimpake ko na rin yung mga gamit natin. Yung mga sinaping mo kay Mindy, ha? Papaship ko na lang.
<sighs> Si Daddy kaya may papaship? Wala naman siya binabanggit sa akin. Gusto ko rin sana tanungin siya kung pwede namin dalhin yung urn ni Mommy papuntang States.
Mahal, desisyon niyo na ng daddy mo yan.
I know, and I've been wanting to ask him, kaso nang hirap niya maabutan lately. Ang aga niya umaalis, tas late din umuuwi.
Baka naman busy lang sa stores. Chill.
Siguro nga, inaayos niya siguro yung mga stores before we go. Tawagan ko na lang kaya. Kasi may mga permits pa na kailangan ko paalam sa kanya eh.
Yon, musta? Ate, dalang bubble gum. Salamat.